O, ganyan. Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. Kami po ay makain ng pananghalian.
Kita ko.
Ayan. Pananghalian. Kain po tayo guys. Ang ulam po namin ay talbo, uh, gulay na upo, ginisa. Nilagyan po namin ng, siyempre hindi mawala ang sardinas. Bagay na bagay po dito ang sardinas sa upo at talbos ng malunggay, moringa. Ayan. Ayan tayo guys. Wow! Layo. <laughs> Pananghalian na naman ito guys. Upo. Ayan. Sarap ang upo. Ginisa. Tama tayo. Ito pong upo guys is galing po dun sa parihin namin, marihin namin. Marihin pinsanan. Yan, yan. Parang Jason at kay Changgay. Makagulay po kami. Sentro po kami ng ano, ng nyugam. Hmm. Kapag may naglako ng isda din sa looban, makakabili kami. Pero kung wala, talagang kami gulay. Dinamihan ko talaga guys ng ano, ng malunggay. Sarap yung malunggay. Dati ang ginamit ko pong malunggay ay ano, Chinese malunggay. Ito naman po ay moringa. Yung bilog-bilog. Siyempre, pinadalhan namin sila ng luto na gulay na. Sa kanila galing yung hilaw, yung luto sa amin na. Mm. Mm. Hindi nadudurog yung isda ng sardinas kasi napanghuli ko talaga. Mm. Yung sabaw nito, yun ang inapanluto ko dito sa gulay. Tapos, inatoppings ko lang ito, ibabaw. Tapos panibagong kulo. Para, luto rin. Ha? Harap. Kanang haliang. Kain po tayo. Gulay.
Ano pala?
Ano ba? Mm.
Hmm?
Gulay.
Sarap. Mm. So, sobrang mahal ng mga bilihin. Talaga namang nakaka, oh no. <laughs> Mahal. <laughs> Oh, no. Kanin.
Nakabulos, nakabulos ulit si Tintin.
Kanin again. Sabaw. Ayan.
Sambakit.
Mm. Mm. Said. Hap. Um. Ah, busog. Mm. Sarap. Mm. So, tubig. Tubig. Gusto ko maraming tubig. Mm. Yes, Lord. Full tummy na. Yan. Tapos na akong kumain. Tapos na rin ang aking darling o aming dalaga. Ang aking sananay is tagal kumain. <laughs> Ayan. Maraming salamat po sa panonood. Uh, enjoy sa ating pananghalian. Thank you for watching, guys. Bye-bye! Sabaw. <laughs> Thank you.